Gali, tinignan mo, yan, walang ulan. Pero yan na, halos nandiyan na yung tubig. Yan. Yung part na yan, likod niyan is Estero de Paco, kung tawagin. Nasa ilog yan sa gilid. Sabi dun sa new, ah, sabi ng mga taga rito, sira daw yung ah, pumping machine para ma maano yung tubig dito kasi normally bumababa agad yung tubig dito sa ilog pag buo yun eh. So yan, ito yung sitwasyon namin ngayon, mga kapitbahay namin. Sa bahay, pinasok na din. Pinasok na din ng tubig. Ayan, mga motor, mga motor na. Ito po yung shot na may parang nagtadrain na tubig kagabi. Ay, estero mismo. Yan po yung inangat ng baha kagabi. O kaninang madaling araw. Ayan, makikita niyo puro ano po yan. Puro burak. Ayan. Purong burak po yan.